Ang mga ganap ng KimPau sa kanilang mall show sa SM Masinag, Antipolo, Rizal. Ating panoorin ang mga eksena nakakakilig. Ito ang unang mall show ng mag-love team na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Hindi naman sila binigo sa kanilang mga fans. Marami din ang nanonood sa SM Masinag. Grabe ang hiyawan ng netizens nang paakyat na si Paulo sa stage. Mas lalong pinakilig ng KimPau ang kanilang mga fans at supporters. Ayon sa comments ng mga netizens, sana daw KimPau forever. Pinopromote ng KimPau ang kanilang teleserye na What's Wrong with Secretary Kim na may version na Linlang.
Sino nanonood ng What's Wrong with Secretary Kim? Maraming maraming salamat po dahil dyan irinigalo ko po ang sarili ko sa inyo. Joke lang. May natawa naman siguro mga 10.
At kinukumusta naman ni Kim Chiu ang kanilang mga fans at supporters sa loob ng mall.
Okay! <laughs> Alright, ayan. Kumusta kayo dito lahat? Sino dito ang kanina pang umaga nandito? Sino yung kakarating lang?
Excited at tuwang-tuwa naman ang fans ng KimPau.
Music, please!
Pakilig na naman ang KimPau ng netizens. Naghahabulan ito sa stage. Successful naman ang mall show ng KimPau sa SM Masinag. Napakasaya.
Naman ako!
Hawak, hawak.
Akala ko episode 35 na.
Anong episode na ba tayo?
35.